Labuyo tayo, meron tayong atsal. Ayan, meron tayo ditong tanlad. Yan itong mga barbell. Bigat nito. Ayan o. Oh. Taas.
So yun guys, tapos na natin diligan sila. So ito pala yung halaman namin dito sa may taas ng bahay. At dito kami kumukuha ng tubig. Ayan. Hindi, pinatay ko kasi dun sa may C R kasi sa C R to na supply na tubig. Ayan, ginamitan natin ng power spray na ano, chargeable. Yan sana yung pang ano ng motor ko, kaso nandun na yung motor ko nakalagay sa farm. So dito na namin gagamitin para hindi na kami mag-igib dun sa baba. Kasi meron naman naka-stock dito na tubig. Ayan, kaya kanina lang namin nalagyan yan. So ayan, nadiligan na natin yung halaman natin sa taas. So may maraming salamat. Ayan o. May mga siling labuyo tayo. Meron tayong atsal. Ayan, meron tayo dito tanlad. Ayan pa yung mga sili labuyo. Ayan. Diba? So ito yung farm namin ni Duna dito sa taas. Taas ng bahay. Kaya wala ka, pag wala kayong lupang bakante, pwede nyo gamitin yung mga paso. Lagyan nyo na lang yan ng uh, lupa, tapos lagyan nyo ng mga pananim kung ano yung gusto nyong tanim. Yan, meron din kami dito ano, sibuyas oh. Diba? Nakakailang harvest na kami dito. So yun naman guys, may maraming salamat sa panonood ng video na to. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung ano namin dito sa taas. Yan. So yung mga bahay sa gilid, dito naman sa likod may bahay. So ito na yung bahay natin. Dito rin yan sa taas. May maliit na terrace. At dito, ligpitin na natin to para malagay na natin dun sa loob. Ay! Hindi pa ubos yung tubig niya. Oh. Kaya dito na lang yan. Wala na. Wala nang laman. Hey, nasa taas ako ng bahay. Tapos dito, dito rin ako nag-gym. Ayan, meron tayo dito mga barbell. Bigat nito. Ayan o. Oh. May barbell tayo dyan. Dyan ko na lang ilagay para pag akyat ni Donna, nandyan na yan. So, ilak na natin tong pinto. Thanks guys! Bye!